Hi guys, Dr. J, TikTok sa TikTok at Dr. J sa The Javisons Channel. So, ang topic natin sa high blood, since marami ang hypertensive, marami ang tumataas ang blood pressure lately. So, ang tanong, Doc, pwede ba akong uminom ng gamot sa high blood pero every other day? So, ito yung makalawa. Okay naman, Doc, pwede akong uminom sa high blood pero MWF lang. O kaya, Doc, pwede bang once a week? Wala naman akong nararamdaman. O kaya, Doc, normal na yung BP ko, 120/80. Wala akong nararamdaman. Pwede ba once a week na lang? O kaya pag masakit na lang yung batok ko, tsaka na lang ako iinom. So, yan yung mga karaniwang tanong ng ating mga pasyente. So, dapat maintindihan natin yung behavior ng ating blood pressure. So, by the way, ang channel po natin ay more than 400,000 subscribers na. And I hope ma-reach natin ang 1 million subscribers. So, kung isa ka doon sa hindi pa nakasubscribe, baka naman, pakisuyo naman, pakiclick po yung subscribe button. So, going back sa topic natin, ano ba ang pattern ng blood pressure? Ang BP kasi natin, may tinatawag tayong circadian rhythm. So, parang relo, meron siyang clock talaga na sinusunod. So, usually, merong pagtaas ng BP sa early morning. Pagkagising natin, 5 a.m., nagpipeak na yan. Nag-start na pala yan magtaas. And then, pag hindi mo to na-control, tuloy-tuloy na yung pagtaas niyan. So, number one na consideration yon. Pangalawa, yung gamot natin sa high blood na iniinom ninyo, meron tinatawag tayong half-life. Ibig sabihin, merong certain na oras lang na yung ininom mong gamot, kalahati ng effect niya, ng dosage niya, after ilang oras, ay naka-cut na siya into half. So, kung ininom mo ay 100 milligrams o 50, after 6 hours o after 12 hours, kalahati na lang yung effect niya. So, may half-life po yung mga gamot. So, hindi siya yung pag ininom mo, buong hapon, andun yung epekto. Pangatlo, may trough to peak ratio. So, yung ininom mo ba ngayong umaga, ano yung iaabot niya hanggang uminom ka ng next dose mo kinabukasan? So, ano yung kayang i-maintain na concentration na para ma-normalize yung BP mo? So, pangatlo po yan. At pangapat, mayroon tayong tinatawag na vascular hypertrophy or heart hypertrophy. So, ito po yung mga end organ damage. So, habang tumatagal yung high blood, nagkakaroon po ng hypertrophy o pagkapal ng mga ugat natin o yung muscle sa puso.
And ang pag-inom po ng gamot ay napaka-importante at pag-control ng BP para maiwasan natin ang hypertrophy na yan. Kasi yung hypertrophy na yan, hindi po siya maganda. Pwede siyang magsabi na meron na kayong end organ damage sa hypertension. So, yung apat na bagay po na yon ay enough na para sabihin na number one, ang pag-inom po ng gamot sa high blood ay araw-araw, hindi every other day, hindi MWF, o hindi once a week. Number two, may mga komplikasyon po ang high blood tulad ng heart failure na kalahati ng populasyon po na hindi umiinom ng gamot o kalahati lang yung pag-intake ay madalas po nagde-develop ng heart failure at iba pang komplikasyon. So, better po, talk with your doctor. Talk with your cardiologist o yung internist ninyo o yung family doctor ninyo para mas maliwanagan, mas ma-enlighten kayo na ang maintenance po, kaya tinawag na maintenance, it should be taken regularly. Kung maaari nga, most parehas ng oras araw-araw para ma-maintain natin na ang BP natin ay controlled at hindi parang alon na may mataas, may mababa, may mataas, may mababa. So I hope may nakuha naman kayong tip kay Dr. J. So kung may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do? Dr. J.